Hi mga kabuhok, hello mga kaputi. Ngayon ay aakyat ang inyong Miss Puti sa bundok para magbigay ng kaunting blessing. Alam niyo naman po, ang kaunting blessing na maiitulong ko ay ang pagre-rebond lamang. Kaya umakyat po ako, aakyat po ako ngayon ng bundok para maghanap ng mga babaeng katutubo at akin pong bibigyan ng libreng rebond and libreng kaunting sabon, mga kabuhok. Ayan. Kaya po ang napili kong mga ire-rebond ay katutubo kasi gusto ko pong maranasan nila ang pagpaparebond kasi yung pong aking kumare ay nag-request sa akin na magbigay daw po ako ng libreng rebond at libreng gupit sa mga kapwa nila katutubo. Yan. Sabi ko, walang problema kaso walang kuryente sa bundok. Yan. Ay sabi naman po, sabi ko naman, bilang tulong ko sa mga katutubo ay dadalhin ko na lang ng aking bahay para mabigyan ko sila ng libreng rebond, mga kabuhok. Yan. Kaya po ang napili ko ay mga katutubo kasi ang mga Tagalog naman po nararanasan nila ang magpaganda at magpaputi ay ang mga katutubo po ay parang hindi po nila nararanasan ang mga pagpaparebond, pagpapaganda, hindi po nila nararanasan. Kaya bilang Miss Puti ay handa akong tumulong sa kanila sa pag-uunat ng kanilang buhok. Alam niyo naman po, yun lang ang aking kayang gawin at kayang ibigay ng inyong Miss Puti-Puti sa mga katutubo. See you at abangan niyo po ang aking pagbabalik at ang aking mga na, ang aking napiling babaeng mga katutubo. See you mga kaputi at mga kabuhok.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. Uh, And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head.
Ano yung nanay? Ito yung mansion. Pwede pong papasok. Yan, yan daw po ang mansion ng nanay. Ako po ipapasok at may nilaga yata, may nilaga yata ditong kamote.
Wala kami mabuti.
Yan. Ina?
Anong...
Purpose ko?
Oo.
Ay, papagandahin ko ang mga...
Mm, hindi na inaisipan ng katutubo ang pagpapaganda.
Diba? At bakit? Siyempre, gusto din maranasan ng ibang mga katutubo.
Ay,
Yung mga kabataan.
Mga kabataan.
oo.
Tapos ikaw, gusto ng sabon. Diba ga? Pero wala wala ba namimigay ng sabon din?
Mm.
Ay, ako nasusura nga. Ay, talaga ako halos na umiyak gawa ng ako nagkagalis.
Mm.
Oo. Talagang sabi ko, eh, ano na itong buhay na ito.
Sabon ng Madre Cacao.
Ay, kahit pa kami maglagay ng madre.
Mm.
Alam mo, nilalagay ko. Ay, madre, ang lagundi, nilalagay ko na.
Mm.
Ay, hindi pa rin.
Mm.
Ay, kasi siguro ito yung nakuha na sa pagkain o sa hangin.
Mm. Pero marami pong mga katutubong gusto magpareband nito.
Ha?
Mm, di ba? Kaya ang Miss Puti ninyo ay mamimigay ng libreng rebond sa mga katutubo. Sa mga katutubo lang po ako magbibigay ng libreng rebond kaysa sa mga Tagalog kasi ang mga Tagalog
Ay, pag halimbawa babayad sa ganay, oh, magkano?
ay mahal po nanay. Ang pinakamababa ay one five, two five.
Aba, ayan pala, ikuhan din yan eh.
Depende sa kapal ng buhok. Kaya po ako bilang magre-rebond at ako naman po binilis ni Lord ng maraming nai-rebond, gusto ko pong magbigay ng libreng rebond pero sa mga katutubo para maranasan nila kung paano maging sila, di ba po?
Ipapauna.
Oh, di ba? Gusto rin po niyang pariban.
Ay, ibig sabihin, may pangarap.
May pangarap pong magpariban ang mga katutubo pero hindi nila kayang
Mm.
Mm-mm.
ma makapagpariban kasi kulang po sa pera.
Lahat yan ang mga ate.
Financial.
Ay, oo, kami ba kami nagkagalis?
Oo, oh, ang napata nanay.
Ayun nga'y gamot pati sa galis.
Ang safeguard.
Oo, safeguard siya na walang balat.
Oh, oh, safeguard, baka po naman.
Walang balat. Ay, yung mga ganay o sabon ng dalhan ako ng may alam ng
Yan, bibigay po ako ng sabon sa mga
Ay, kaya dadalhan
gano'n.
katutubo at bibigyan po, mamimigay po ako ng sabon sa kanila.
namin. At nang ikaw pati bumata ang balat.
Ako nagkakwarta pati ako papangipin ng mga kangipin ng kalabaw.
Oh, pag nagkakwarta po ang nanay, <laughs> ay papangipin daw po siya ng gakalabaw. <laughs>
<laughs> Kangipin ng kalabaw.
Wag naman eh, puro bagang. Puro bagang naman yung nanay. <laughs> Mahirap.
Bigay kangipin ng kalabaw.
<laughs>
Para pagkakagat ko tagpas. Ay, sorry.
Durog agad na nanay. Ay, ay.
Abay, nakikita ko ngipin, hindi maka kagat ng matigas ay.
Mm.
Anong oras na baga?
Magbato kung gusto nila yung malalaking bato, yung mga
Kabuhok. Habang wala si Montessa, ay ang nanay muna ang aking kausap.
wala pa si Ila. Pinapupunta ko yung isa kong bata doon.
Yan mga kabuhok at mga kaputi, dumating na po yung aking irereban na katutubo. Ito po ay anak ni Nanay Ena na gusto daw po magpareban at pangarap niya noon pa. Pero hindi po kaya ng kanilang pinansyal, pero gusto nilang magpag- magpareban at maranasan yung buhok na angat. Yan. Ano ba yung pangalan mo?
Montessa po.
Montessa. Gusto mo bang mag Gusto mo bang magpareband?
Dito maupo kayo. Ay, sana po. Pagka, ano, gusto, gusto po eh. Kaso nga lang ay, nung nakaraan naka, oh, opo.
Kulang sa pinansyal. Yan. Pero gustong gusto mo.
Opo.
Ako kasi bilang isang magre-rebond, gusto kong makatulong sa mga kababaihan pero sa mga katutubo lamang. Kasi ang mga Tagalog naman nararanasan di baga ang pagpapariban. Di baga? Ay ako bilang magre-rebond ay ako ay magbibigay ng tulong sa mga katutubo kasi gusto nilang magpariban pero hindi nila kaya di baga pang pinansyal.
Opo, mas, oh, mas uunahin na po sa mahal ba pagkain kaysa
Mas uunahin na um, magpaganda di baga. Ay ano kinahanap buhay mo dito?
ay, kami po yung nagbabato din lang po din.
Mm, di baga pero gusto mong magpariban at maranasan mo.
Oo.
Mm. Patingin nga na yung buhok.
Hindi.
Ang ate ay magre-rebond pero gusto kong pagandahin ikaw, di ba? Ganyan po ang kanyang buhok ni Montessa. Di ba gaganda ni Montessa? Patingin niya Montessa na yung ganda ni Montessa. Patingin di ba ng buhok mo? Yan.
Mahaba nga po yung pag nasusuklay, hindi ko nga lang pambihira na po pati ako magsuklay.
Yan po ang buhok ni Montessa. At dahil binilis naman tayo ni Lord nung December at bibibless pa tayo, ay magbibigay po ako sa mga katutubo ng libreng gupit at libreng rebond. Kasi para maranasan naman nila ang nararanasan nating mga Tagalog, di ba ga? Hmm. I-schedule na lamang kita, be.
Oh, opo.
Ha? Pup- ipupuntahan na lang kita dito. Kailan kita pwedeng i-reband?
Um,
Pagdating namin kasi may pupuntahan pa kami. Yan po si Montessa. Ilang taon ka na be?
twenty-five po.
twenty-five. Ilan ang anak mo?
Dalawa po.
Dalawa yan. Baka kayo makatatlo pa ha?
Oo!
<laughs> Yan. Kasi,
Ako'y lalo na maghihirap ang buhay.
kasi papagandahin ka ng ate Jess. Si Miss Puti Puti ay papagandahin si Miss Montessa. Yan. Abangan nyo po ang pagbabalik ni Montessa ay hindi na kulot at siya'y unat na. Ang buhok. Yan mga kaputi. Yan si Montessa. At saka, <laughs> at saka po bibigyan ko si Montessa ng pampaputi ng mga D I Y ni Miss Puti Puti. Abangan nyo mga kaputi ang pagbabalik po naming dalawa. Di ba po ang ganda ni Montessa? Mas maganda pa siya sa akin. Ganda ng kanyang, ang ganda ng kanyang mata at ilong. Maputi lang po ang inyong Miss Puti Puti. <laughs> Yeah, mga be.
Hanggang bata ako.
Sige be, at po ay i-schedule kita at ikay i-rebond ko ha. Yan, salamat. Bye-bye. Bye-bye ka Montessa. Bye-bye.
Yeah.